你给他过来，我帮你来。
我没有帮忙啊。
都是在这边抓的。
Oh, so yun mga idol, on the spot, ayuda na yan ng mga nahuli na malalaki ha. Ayan mga idol, nakita nyo naman ha.
那 for free lang yan guys, for free.
Ayan, libre lang yan mga idol. Ayan, on the spot, ayuda. Ayan yung mga nahuli sa live ni Idol Lakay Lims T V no, sa sobrang mga laki ng tilapia. Ayan no. Nakita nyo, punuin natin yung mga timba na yan at ibigay natin sa kanila. Nakita nyo, on the spot, ayuda yan mga idol. So binibigay natin yan kagad. Ayan oh. Ayan. So kung sino pa yung mga malalapit sa amin, sa nakakilala sa amin, huwag mahiyang ano, lumapit at mag ano, uh, manghingi ng uh, mga nahuli namin. Walang problema yan mga idol. Kasi yun ay hindi po binibinta namin. Yan no, ay binibigay po namin. Ayan no. Yan yung mga dala nila. Ayan. Timba yung bitbit nila.
静冈啊，旁边啊，
Tapos may sasakyan sila dyan sa taas. Yun ang uh, pagkakargahan niya mga timba na yan.
真的。
Ayan no. Ayan, kita niya mga idol. Ayan, so on the spot ayuda mga idol. Ayan. So ilang timba yan ang iuwi nila?
静冈这个不够了，
Lima. Limang timba.
那边呢，那边，
Ayan.
什么呗？
So hindi lang kapwa Pinoy ang ating nabi, nab, nabiyayaan, nabigyan ng mga tilapia no. Pati mga ano, uh, Taiwanese din po.
我 这 里我上班那个静冈的地方。
Oh, ayan. Ayan. Mga idol. So ano yan?
礼拜礼拜礼拜六、礼拜天你们去过来去啊，
Uh, binibigay lang natin yan. Ayan mga idol.
如果你们喜欢，那这个在这里打过来。
Ayan. So tutulungan natin sila doon mag-akyat sa taas yan mga idol. Pakita namin sa inyo no. So itong video na to mga idol ay para lang po sa mga nagtatanong about sa mga nahuli namin tilapia. Ayan no. So madalas kaming ganito, hindi namin nire-reveal kasi nga sabihin na naman ng iba pag nagbigay ng ano, pwede namang magbigay lang na walang video. Ayan. So ngayon pinapakita namin ito, nilabas namin para alam nyo. Ayan. Para sa mga nagtatanong kung saan yung mga nahuli namin, ayan mga idol.
你看到啊，我们都
Ayan.
我我上次来还有一个那个好像也是你跟你一样，他他在这边开直播啊。
Ayan. So ngayong umaga lang to mga idol.
晚上还有呢，很多一样啊。大家在这里住啊，大家吃。
之后了，过去了。
对，我们
Ayun lahat yung nahuli pala natin no.
还要来抓？
Limang timba. Limang timba.
什么时候还？
Day. Nakakatawa.
Ito guys, oh, tilapia
Idol Lims, tulungan mo idol. Iakyat mo doon sa taas idol. Tulungan mo sila idol.
for free lang guys, oh.
Dalawang timba bit-bit mo idol. Kay Inday nga dalawa eh.
啊，这个这个这个。
Ayan.
Diba? For free lang yan guys. Kaya kung sinong gusto ko humingi guys, tambay na kayo sa mga live ng mga idol nating Bayota kasi makaka-free ulam kayo.
Oh. Oh.
Tulad ng mga kapatid natin Taiwanese.
Ayan.
Galing nila.
<laughs>
Na-amaze sila sa mga Pilipino guys. Kahit saan ang mga Pilipino guys, kahit saan dalhin ng mga Pilipino talaga napaka-hospitality. Sulit.
Idol. Manghuli na lang tayo ulit mga idol kasi yung lahat na huli mo, nahuli na, <laughs> nabigay lahat no. Ayan.
Wala tuloy akong ulam. Okay lang yan.
<laughs>
啊，我自己来啊。
Ha, 你们小心啊！如果你们喜欢礼拜天，那可以去
啊，下个礼拜啊，下个礼拜还要来啊。
礼拜六、礼拜天对。好好。
礼拜天了。
下个礼拜六、礼拜天啊，谢谢你。
Oh, yan idol. Kita nyo mga idol. Oh. Kita nyo mga idol. Limang timba. Ayan.
啊，你无留遮电话。
Ayan. Ayan, isang timba, dalawang timba, tatlo, apat, lima, anim ay. Lima lang pala no. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan o. Kita mga idol. Ayan.